Okay mga idol, nakakuha na naman tayo. Makin Lewis to Makati. Bale, pangalawang booking na natin to. So, check natin kung saan na ba ni si ma'am. Mick ba, Mick? Lalaki ata ito nga, lalaki. Mix pa. Sa Makati to sir, ano?
Ah,
Saan sa Makati to sir?
sa P R C banda.
Ah, P R C.
Pure Gold.
Ah, okay. Paano tayo, Buendia? Wala bang cash, sir? Yun. zero nine three six nine eight four
Zero nine three six
zero nine six two
nine three six.
nine eight four zero nine six two. Okay. Pumasok na, sir. Okay. Yan, puro kas, puro GCash bayad. Paano yung panggas natin ito? So, nakababa na mga idol yung pang pangalawa natin booking. Kaya tayo ulit ng booking. Okay mga idol, nakakuha na naman tayo. Makati naman to Mandaluyong. Let's go. Punta na natin.
Sana cash naman. Nakadalawang cash, nakadalawang Gcash na ako eh. Kasi,
Mario.
Marapel po.
Man.
Saan mabilis na daan ito, ma'am?
Kanan tayo dyan. Sa likod ng Makati School. Kanan tayo.
Turo mo na lang, ma'am, ah. Baka ilayo tayo nito eh. Go. Tatabi ko lang, ma'am, ah. Sige, ma'am. Salamat po. Nakababa na si ma'am. Pangatlo natin na pasahero. Tatanggap rin ng cash. Puro Gcash. Ayan. Ito tayo ng booking. Pang-apat natin.